Hi mga kabayan, and for this video nga, ayan, ipapakita ko lang sa inyo mga pinapakain ko dito or uh, nagiging routine ko sa pag-alaga ulit ng manok at bibe. So, sa ngayon maghugas muna ako ng ano, hindi pala hugasan, ibababad ko lang to para the next day or pagkahapon, minsan or yun, pagkaumaga, magamit ko na ulit tong mga to. Ano na lang, um, konting uh, wisik na lang ng tubig or konting shake na lang na mismong lagayan and charam nagagamit mo na siya mga ka-behind. And uh, sa video na to, makikita nyo pa rin yung parang dati kong ginagawa sa pag-alaga ng bibi at manok or baka bago ka lang dito, um, di ko alam. Para sa akin kasi based sa uh, observation ko and base na rin sa um, konting kaalaman ko about the importance of um, uh, mga spices or herbal plants. So, ayan yung isa sa pinaka talagang um, grinab ko na klase ng herbal plants. So, yung nakikita nyo ngayon, uh, ito ay luyang dilaw na grated by tawag doon. Kasi may pang, ano ako dyan, pang, ayan, pang grated, ayan yung sa, parang, pang, ano, sa cheese. Nabili ko yan, ano na yan, nung una ayaw ko nga talaga ng metal dahil nga parang kinakalawang. So, nung tumagal, parang wala naman, hindi naman talaga siya kinalawang totally. Pero madikit, madikit kasi yung kulay nung luyang dilaw. And dati ko na nga ginagawa yan sa mga alaga ko, yung paglalagay ng luyang dilaw sa inumin, lalong-lalo na sa mga sisiw. Kasi it really helps talaga to boost their immune system. Lalo na ngayon, yung alaga ko mga sisiw is medyo mga cross ng heritage or yung mga usually manok na hindi galing dito sa Pilipinas. Kalimitan sa ila sa kanila is originated uh, sa ibang bansa. At wala talagang plano mag-alaga ng mga heritage or pure breed talaga na which is imported. Pero gusto ko yung idea ng crossbreed or hybrid. So, ayan din yung mga isa sa mga inista ko ngayon is crossbreed or mga hybrid na rin na manok. And uh, also, nag-start na rin ako mag-alaga ng bibi. Medyo challenge lang talaga dito sa totoo lang pag nagsimula kang magsanay ng isang klase ng pagkain. Parang sa atin lang din, kung bago sa atin is talaga hindi din natin masyadong papansinin or sa manok nga hindi lang masyadong kinakain ng mga nakaraan. Pero nung paglipas ng ilang araw, nagiging natural lang sa kanila na parang okay, may lasang luyang dilaw. Kasi nga yung luyang dilaw na to is in stock ko na to or stock na to siya. Yung kinagandahan lang talaga sa stock na luyang dilaw, pag tumagal-tagal is nawawala yung lasa niya na masakit sa lalamunan. Yung lu-, laya, lasang ano na lang siya, la-, lasang luyang dilaw na lang. Medyo ko na, ang nakikita dyan is very, uh, contaminated. <laughs> Dapat talaga hindi ganyan yung pag-mix. So sa akin kasi ngayon wala naman masyadong mga sakit yung mga manok. So okay lang na ganyan yung pang-mix nyo is iisa lang. Pero sa, to-, sa totoong buhay ng pag-aalaga at pag-ingat sa mga alaga, dapat yung pang-mix sa tubig and yung mga pakainan at patubigan nila is separate talaga from, uh, each group or, uh, its individual kung may sakit. Pero kung wala naman, okay lang yung sama-sama na lang sa iisang lalagyan. And ayan nga, um, as of now, um, option kasi nila minsan is pure water, yung direct sa faucet or yung nawasa. And kung may time ako sa umaga, nagagawa na ako neto para the whole day is my, um, sort, sort, my source na sila. And ito ay sinasabi ko na mga crossbreed na to or hybrid. Yung tatay nito is, uh, I R R, R I R. And itong mga to makita mo sanay na sila sa ganyang klaseng tubig. Nakita mo uminom na tong isa, the rest. Kasi sinanay ko sila and ayun nga, sa pag-aalaga din ng ganito, kung magbibigay ka ng vitamins, mga probiotic, ibigay mo na sa murang edad kasi dyan sila mas lapitin ng sakit at mas mahina ang resistensya nila. So yung mga ganito, mga vitamins, probiotic, mga herbal plants, uh, it's really help talaga to boost the immune system ng mga, ayan, mga week old, mga chicks ng, or mga sisiw ng ating mga alagang manok. Dati ko nang ginagawa talaga yan, yung pagpapainom ng luyang dilaw. And sa lahat ng spice and herbs, ito yung gustong gusto ko. Yung iba diba bawang, molasses, and sili. Ano pa ba yung ibang gina-, mga dahon ng malunggay. Sa akin talaga dito ako nakapokus talaga simula noon. As in, uh, very trusted na to and, uh, based sa observe, uh, observation ko sa pag-alaga ko a year ago, uh, napakaganda nung epekto nung ganito na pagbata pa lang yung alaga mong manok or alaga mong bibi, bigyan mo sila ng ganyan, yung Uh, may yung tubig nila is lagyan mo na ng luyang dilaw. Uh, the, the first day pa nga lang ay kahit day old pa lang, walang problema. It's really helped them. And also, masasanay din sila. And para dun sa matatanda kasi, nahihirapan na ako magpainom sa kanila ng tubig na may luyang dilaw. Ang ginagawa ko, dahil nga nakapagala na sila or nakagala sila, may option sila na maghanap ng uh, another source ng tubig except dun sa tubig na may luyang dilaw. And yung iba nga ayaw. So, the best option, dahil nga mahilig sila sa may kanin na may feeds, dito ko ngayon ihahalo yung luyang dilaw. Hindi naman dun sa uh, tawag dun sa dosage or dose na lasang-lasa yung luyang dilaw. Dun lang sa idea na may luyang dilaw na, ganon. Tapos, hinintay ko talaga na ma-mix masya, ma-mix ng maayos yung luyang dilaw sa kanin at saka sa feeds. And kahit dito sa another stock ko, hindi ko pa pala nakikita to or naipapakita sa inyo kung saan ko binili to. Sa mga susunod na video, gagawan ko ng, gagawan ko ng video kung saan ko nabili itong mga ibang stock ko. And pati itong mga baby, medyo nung una nahirapan din ako magpakain sa kanila ng ganyan, yung kanin na may luyang dilaw. Kasi ito kumakain talaga ito ng feeds, feeds na may kanin or purong kanin. Either lang sa dalawa na yun. And yung mga manok naman, medyo hindi sila mahilig. Itong mga nakakulong na to, gustong-gusto nila ng pure pellet and or ganito, mixture. Pero yung mga nakagala, gusto nila ng may kanin na may feeds or purong kanin. Ayoko naman kasi sa idea na purong kanin lang ipapakain natin sa mga alaga nating manok. Kasi when it comes to nutrients, medyo kulang pag purong kanin lang. Kahit with matchy-matchy or ipaga, ipagala mo pa yan or matching pagala mo pa yan, uh, hindi pa rin ganun kaganda. So, yung pagbibigay talaga ng feeds or is mga commercial feeds ay nakakatulong to support their needs when it comes to proper nutrients or uh, extra nutrients para sa pangangailangan nila. And also, lalo na kung nagpo kung nagpo-produce na sila or nasa production stage na sila. Yun yung, yung age na kung saan nag, nangingitlog na or nagpapasawa na yung babae at nangangasta na rin yung mga barako or yung mga rooster or mga barakong bibe. And ayun, sa ngayon, ito talaga sanay itong mga to. Sa lahat nga ng bagay, kailangan sanayan lang. And mula noon hanggang ngayon, uh, ganun pa rin, nag-stick pa rin ako sa luyang dilaw. And uh, at the same time, mura na rin siya kasi yung kilo nito is nasa sixty to eighty lang. Depende sa mabibilan mo. Sa akin, nakabili pa ako ng worth uh, fifty pesos per kilo. And ito yung bagong pamurga na itatry ko kasi wala ngang Pedro powder. So, bago to ng brand ng Excel. Ay, Excel. Excellence pala, sorry. Bastonero Plus. Try natin.